Yung tilapia niya kulay ano, kulay puti. Iba koi fish ano kuya? Mga tilapia eh, karamihan tilapia.
Yan ang magandang aquarium, ganyan.
So ngayon naman ay pupuntahan natin itong Chinese Garden. Dito pa rin sa Luneta, no? Okay, so dito sa entrance, makikita niyo isang pagoda. At makikita niyo rito yung kanilang mga lanterns, mga Chinese lanterns. At itong kanilang maliit na building, may dragon sculpture. Ayan, tara, pasok na tayo. Dito pa lang sa mala, dito pa lang sa labas, maririnig mo na yung uh, ingay ng mga bata. <laughs> Mukhang nag-e-enjoy sila dito sa pamamasyal dito sa Chinese Garden. So dito tayo mag-start sa may left side. Okay. Tapos dito tayo sa may dito na side kung saan ito na yung meron ng bridge structure dito na Chinese type ng uh, design and architecture. No? May mga foreigner pa tayo bumibisita.
Tingnan nga natin kung may mga isda. Kulay green yung ano, no? Yung tubig. Meron kayang isda? Oh, laki ng fish, oh. Laki ng fish, oh. Laki ng fish, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Daming fish, oh. Daming fish. Ano yung mukhang mga dalag. Nakita ko kanina parang dalag yung malaking fish. Ah, hindi, hito. Kasi may balbas, eh.
Ano ba?
Tapos mga tilapia.
Ako bigyan eh. Mahingin niya ako, hindi mo ako binibigyan. Dami!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So maraming mga batang bulilit na namamasyal dito kasama ng kanilang mga parents and guardians. Baka meron silang tinatawag na, ang tawag doon? Excursion? <laughs> Excursion ba tawag doon? So ito yung uh, Filipino-Chinese Friendship Day, Gift of Trees. Ito yun.
Okay, ako naman ang sikitan naman taya. Magbilang ka one two hundred ah.
So yung structure talaga eh, no? Talagang Chinese na Chinese yung pagkakagawa. Yung mga ganyan, may mga curve na sa bandang bubungan. Chinese na Chinese yan, no? Tapos merong mga lanterns.
So, ganun yung vibe na makikita nyo rito sa Chinese Garden. And ito yung isang rebulto na makikita nyo rito. Ang rebulto ni Confucius. Si Confucius. Ah, teacher pala si Confucius. So para siyang si, siguro si Jesus Christ is also a good teacher. A very, very good teacher. He teaches good things about life. Siguro siya yung parang counterpart o ganun din siya na isang magaling na teacher ng mga Chinese. So pasok tayo dito sa may, I don't know kung anong tawag sa ganito, no? Sa, pasensya na, hindi ko alam. So kung paki-comment na lang sa ibaba yung mga nakakaalam kung ano yung ganitong klaseng architecture, kung ano yung tawag sa ganitong klaseng architecture ng mga Chinese. Kasi wala talaga akong idea, pasensya na. So dito sila, oh, pwede palang ano dito, dito sila nagpapahinga. Ayan, makikita nyo. Pwede kang magpahinga rito. Kasi nga, malilim dito, maraming puno. Tapos may mga ibon na, na namamahay dito sa structure na, di, na ito. <laughs> Ang mga batang makukulit nagtataguan. So makikita pa rin natin dito ang isa pang Chinese structure na napakaganda. Paano kaya nila ginagawa yung ganitong klaseng struktura, no? Parang ang hirap gawin yung ganito. Yung mga curves. Grabe. Paano kaya nila ginagawa yan, ano?
Tsaka yung mga lanterns nila, oh. Ang gaganda. Anong material kaya yung ginamit sa paggawa ng mga lantern na yan? Paki-comment na rin mga kabiyahero sa mga nakakaalam.
Yung hito, oh.
Malaki hito?
Ayun yung hito, oh.
Oo, kita ko kanina yung laki.
Ayun, ayun, oh. Tubungan lang kasi siya, eh.
Yung tilapia niya kulay ano, oh.
Mm.
Kulay puti.
Kaya nga bumabaw yung hito.
Iba koi fish ano kuya?
Hmm. Yan ang magandang aquarium na ganyan. Malaki. Ito, ito, oh. Ang babaw niya.
Dami nila oh. Mga tilapia eh. Karamihan tilapia.
Mga
Tuwang-tuwa yung mga tilapia oh.
busog na kami kanina.
Maraming maraming salamat sa inyo mga kabiyahero sa pagsamang muli sa aking biyahe at pamamasyal dito sa Chinese Garden, dito sa Luneta Park. At samahan niyo pa ako muli sa mga susunod ko pang mga paggala at pag-update dito sa lungsod ng Maynila. At kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na para updated ka naman sa mga susunod ko pang mga videos. Hanggang sa muli mga kabiyahero, mabuhay kayong lahat hanggang sa gusto nyo. Woo!
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.